Hey guys, it's me, Ate Daisy. So for today's video ngani, ayun, inayos ko na so bubong. Nagbutang na ako ng mga retaso na ibubutang ko yan. Tapos, so ibang mga retaso na putol-putol, pinagdurudugtong ko na sana para magkasya na siya, hindi na si Mama magbakal nin panibago ta kamahal man kaya kan sada retaso. Bali, nagsubli man ngani si Mamang, ano kadi, agranan idto sa may kila Aimee ta sabi ko, di man ako makaitas dito sa bangko nga nakababa, kaya kailangan ko ning agdanan. So, bali, pigatabang-tabangan sana ko yan ni Mama. Nagakapot-kapot siya nung sa puro para maayos na, na maibutang namo kading mga dapat ibutang idi sa itaas para sa next week magbutang na sana ako ning, ano kadi, ta nagbakal sila Mamang butong ngani. So, bali, sabi ko, mayasyasan mo na kadtong butong ta ibutang ko na sana kadto. Para bubong na sana kan kulang. So, bali, ayan, pagkatapos ko yan magbutang-butang ni kadtong mga ito sa banyo, nagtupi naman ako ng mga tutupion ta kadakal pa kaya. I mean, kadakal na naman. Natambak na naman. So, every Sunday talaga pirming tambak. Kaya sabi, ako na sana nagatipig para si Mama, para da na siya maray gigibon pag nagali ako. So, bali, ayan, halos kadakal kaya kan hanger, pirang dosenang hanger daw katon. Kaya halos napuno-puno kan hanger katuda kan titipigon. Tapos kayan pa yan sa laundry basket sa ibaba. Kaya pinagsarabay ko na kato, tiniripig ko na sarabay-sabay para ubos na, da nakalat. Tapos naglinig man gilin ako, naglinig man diretso ako yan sa irarom ni kato na igdaan mi. So, ito sa may tabalik sa ibaba. Tapos idili na kata ako nagatipig-tipig man ito sa itas niya. So, siyempre, habang nagatipig ako, nagpatutog magtupi ng mga damit na ito.
para sa ganahan tayong
So, bali kami sana ngani yan ning magiripangod mi so duwa kong pamangkin ta si Mama nagali kaiba niya si Ate Chi, naghanap sinda ni kadtong bamboo na gagamiton para idto sa bubutangan ni idto sa CR. Ulit-ulit ako, ulit-ulit ba ako? Tapos ayan, pag-abot ni Mama, nag-abot na sila Mama yan halos, ano kadi, hapon na ngani kaan, tas nag-uran. So, bintang ko na nguna so trapal. Kung nakikita ninyo, may trapal dito sa puro. Tapos, para mailipat namo kadtong drum, inarali namo, inarali ni Edeline. Sabi ko, "Bawasan mo nguna ngana kabi so lug no drum no tubig ta para ngana maabot, ano kadi, madara na ta idto sa lug no banyo para mabawasan na so kalat-kalat idi ta ngana kalilinigan ko." So, nagtabang na ngani si Mama samo, inalsa na namo ta labing gaubat pa niya. Tapos, so washing machine nilipat naman namo idi. So, ayan. So, bale, medyo magaan-gaan lang kan washing ta kuman ngani kan malanggubat na even though kayon siya lug ning lalaban sa lug. <laughs> Tapos, so kurtina idi sa gilid, inali ko kan. Dati na kan binutang yan ni Mama, binalik ko gilayon ta syempre, butas-butas pa man. Butas-butas pa kaya so dingding niya, kaya makikita pa sa lug. Kaya sabi ko, ang butangan namo na kadi gilayon idi, ibalik ko gilayon ta pag nag-abot na sa wallpaper, dedeketan ko siya yan. So, bali, mga wallpaper siyang madikit kaya talagang magadirekit siya yan. So, bali sa camera kaya makikita mo, labing liwanag ni kan dingding, labi niya kasilag, pero pag nag in person, di man siya sobrang silag maray. Mga lumbod pa kaya, so nagkabarakal ni Mama ning, ade, bula, ready to butang na, ready na sana, ibubutang na sana sa bula, kaya mga lumbod pa sa ibang mga nabakal. Kaya sabi nga ni Mama, maray pa ngaya magbakal na sana kaysa sa parehas man sana kaya, tas medyo dakul pa.
So kaya ayun, nagbakal na sana siya idto kila Abi. Abi kuno kadto, Kuya Abi angal niya idto eh. So ayan, bintang na namo so washing, so drum, tapos so ibang mga gamit idi sa kusi sa kuwa nganing mabawas-bawas sana idto sa lag ta labi idtong sese. Pati so mga planggana, rinuluwas ko naman idi. Tapos naglinig na ako, kaya nagbutang akong sampayan, may alambre idi sa gilid. Tapos nagbutang ako sabitan, mga sabitan idto sa puro para may mga sabitan siya idi. So bali, babaklan ko pa idi ning, magbakal ako ding patungan ning mga sabon, mga powder, et cetera na pwede siyang patungan. Tapos naglinig naman ako diretso. Tapos syempre, nagdali na yan. Tapos si Edeline marigos kuno siya. So bali, pakatapos ngani marigos ni Edeline, si Mama pala narigos naman. So bali, inalis-ayos ko lang muna idi sa gilid na kadi para idi sa inalian. Tapos pigbutangan ko siya idi ning ano kan mga bato sa gilid para maipantay ko. Tapos bubutang ko idi sa mga butangan sapatos, ililipat ko na siya idi. May so sada, ano kadi? Sad na lamisang bilog, idi na siya permi, steady na siya yan. So, siyempre, bintangan ko muna yan ning kaya kwa, ta da pa man wallpaper, makikita idi sa lag, pero di man as in silag ta kan sa irarom ni kaan hollow blocks, kaya di man talaga siya makikita. Tas sa likod ni kaan, so toilet bowl. Pero pag ida ko kila Mama, make sure ko talaga na maayos katon ta syempre, abo kong magulo kan balay lang kalat, kuli nang pirmi magulo. Kaya gusto ko panibago naman, panibagong buhay, panibagong kalat, charis, panibagong ano, ligpitan. So, bago narigos ngani si Mama, pigtabang-tabangan niya na muna ako yan nung ibang aalsan yan sa gilid, tapos narigos na siya. So, bali si Edeline pa palan kan narigos siyan. Kaya sabi ko, maalsan ngana ako kadi na ta ibalik na ta na sana idi sa dati kading box, idi sa unan sa may gilid ni kading Durabox. Tapos, amo na, tapos na. Narigos na si Mama and then narigos naman ako. Ta sabi ko, ngaman nga magali na ako pakatapos ko maingaluan. Ta nagsagang na si Mama yan, nagluto na siya. Tas nagkan man diretso ako. Okay. Siyempre, langgayon kaya baga pagkikita ni kan balay kapag malinig, tapos organize kan mga gamit. Kaya mi-make sure kong organize kadi mi kwa, magayon malinig pagkikitan ta labi kasese na kaya halos sereksekan na kaya pigi-minimalize ko na kading space. Gusto ko ano siya, maaliwalas pagkikitan. Ta gusto ngani ni Mama pabutangan kaya sadaya balkon kuno idto sa unan. Ta syempre di man kaya kadi pwedeng ayuson talaga ta man talaga di naka-star. So bali kan kaipuhan lang gibon medyo ayos-ayusin lang kay para mag-ayos so view niya. So ayan, so mga sabon inayos ko na, so mga butangan, tas so mga butang sa eco bag inarali ko naman. Pinagkarusad ko na sana yan sa kanto na kaan. Tapos so eco bag lalaban na lang kadta para itago. Laban pa kuno kadto ni Mama ta sayang man bata adjust man kan eco bag.
So, bali, pakatapos ko ngani ayan mag-ayos, tas ta nagmerendal naman. Ay, nagmerendal. So, kinanan na mudto, pig-ugasan ko na. Diretso na ako nangugas mga plato. Tas sabi ko, ayuson ko ngani ngana ko idi ta bubutangan ko nung natira na sapin idto. Kading kulay green na sapin na kan. Bubutang ko so natira ni kan idto sa may lutuan mi, bubutangan ko nung kurtina. Kaya nangugas na muna ko yan para da na ugasan. Siyempre, tulong beses na ako nangugas ni ugasan na Magugas pa ngani kinta na ako nung apon ko, sabi ni Mama, bay na siya na sana uyang kuwa na kan, binutang ko idto sa itaas.
Bali, ako man nag-ayos ni kan, pang duwang beses pa sana kan. ko. May
Ta labing kalat man so mga balon na nung mga ice cream na pwede pang pagbutangan ning mga kuwa. Di pa man pigitapil ni Mama ta sayang man kuno. So, ayun. Siyempre, maiwas na yan sa gilid na kan. Tapos sa irarom ni kaan, gusto ko ngani magbutang pang patungan ng mga kaldero. Kaso da pa man materyales na gagamiton. So, ayun lang for today's video, guys. Bye-bye. See you on my next video and vlog. Ingat.